Sikat na vlogger to eh, pininturahan ng mga batang hamog. Yung Mitsubishi Xpander niya, talagang inisprayan ng kulay itim na spray. So, pakinggan natin yung himutok nito, nitong vlogger na to. Tindi nito.
Sino hindi maiiyak pag nakita nyo ganito yung sasakyan nyo? Ayan. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo ginawa sa sasakyan ko. Oh, pinagtripan yung sasakyan ko. Hindi ko alam kung bakit ganito ginawa sa sasakyan ko. Pero alam ko yung mga gumawa nito is yung mga batang hamog kanina na nagpupumilit sa akin na ayusan yung sasakyan ko. Sa totoo lang, mi amor, sobra akong... Kanina nung nakita ko, naiiyak na ako. Siyempre, ang bago ng sasakyan ko, 5 months. 5 months pa lang po yung sasakyan ko. Tapos ganito, kakapaayos ko pa lang, ang tagal nito sa kasa. Tapos ganito lang yung gagawin sa sasakyan ko. Pilox, pintura po yung ginamit. Oh. Pintura. Pintura po yung ginamit sa sasakyan ko. Ayan. Ay matanggal. Ayan. Ayan, mi amor. Ayaw matanggal. Ayaw matanggal. Pintura po yung ginamit dyan. Pintura po ginamit dito sa sasakyan ko. Ayan. Payo ko lang sa mga magpa-park dyan kung saan-saan. Hindi ko alam <laughs> paano ba. Okay ako kung saan-saan nagpa-park. Actually, yung pinagparkan ko naman din kasi, ano eh, paano ba? Hindi ko alam kung may galit ba sa akin. Naiinis ba sa akin dahil ba hindi ko tinanggap yung offer nila na ganito, babantayan yung sasakyan, na ganito gagawin, nalilinisan. Hindi ko po kasi tinanggap. <laughs> Nabubulol ako kasi sobra akong nanlalambot. Hinahabol ko po yung sa sinihan. So sabi ko pagbalik, ganito, ganyan. Tapos pagbalik ko ganito, tapos wala na rin yung mga... Ang layo kasi ng pinagparkan ko, mi amor, hindi siya sa mall. Kasi wala nang park. Hindi ko alam, nangingiyak na lang ako.
Talagang yung pintura hindi naman talaga natatanggal. So napakatindi nun mga kaibigan. So kung kayo yung nasa sitwasyon niya, makakapag-vlog pa ba kayo ng ganon? Maiiyak ba kayo o anong gagawin ninyo?